Magandang araw po. Kahapon po, hindi ko na video na naikwento sa inyo. Ngayon ko palang sasabihin. Kahapon kasi po, nakapulot yung anak ko ng karton. Ngayon, may umiiyak sa loob. Ngayon, binuksan nila. May nakita silang pusa, tatlo. Yung pusa po, nalagay sa plastic, sa karton. Hindi pa po dumidilat ang kanilang mata. Kaawa, tinapon lang. Baka gustong patayin o nainis lang sila. Ito po sila, oh. Ang ginagawa po namin ngayon, kasi wala silang nanay. Yan, yung si Bunso po, ang mata nito po, hindi pa ganong dilat. Tinapon na nila, yan siya, oh. Yan, ang ginawa namin, namili kaming ito. Yan. Kahapon namili kami. Tapos, ito yung nilalagay namin sa, ano, dyan sa dextrose. Ito po yung gatas. Tinitimpla lang po namin sa baso. Tapos, pinapainom po namin sa kanya. Yan po siya, oh. Yan, wawa po kasi. Yan, baby po, tinapon nila. Wawa naman, may buhay din siya. Oh, dumididi po siya, oh. Yan, si Bunso po yan. Yan. Tapos po, ito pa po yung isa. Ito yung karton. Ang laki ng karton. Binalot po sila dito, tinalian, tinapon. Yan po yung dalawa, oh, natutulog. Yan. Tatlo po sila magkapatid. Di din po gaano dilat ang mata niyan. Kaya nakakaawa po. Talagang pinagtiyagaan po namin siyang sa gabi. Palitan kami mag-asawa, pinapadidi po namin yung anak ko, ako. Puyat po talaga kami kasi gusto namin mabuhay sila, nakakaawa. Ngayon po, may pusa po kami dito na nawalay din sa anak. Yan po yung pangalawa, oh. Yan, oh, wawa, oh, natutulog, oh, wawa ang baby, oh. Wala pang mata. Ang ginagawa po ng pusa namin na to, na si Snow White. Ito po yung Snow White namin. Yan. Yung tatlong napulot po namin na yan, mahal niya. Kasi po, dinidilaan niya yung mata, dinidilaan niya yung puwit. Kasi pag walang dumidila na naglilinis po sa mga pusa na to, maaaring mamatay sila. Kasi may infection yung mga puwit nila sa pagdumi. Pati yung mata nila. Nakakaawa po. Kailangan din natin silang mahalin kasi may buhay po sila kahit na wala silang isip. May isip po sila pero hindi po sila nakapagsalita. Kaya pinagtsatsagaan ng anak ko to kasi nakakaawa talaga. Bebe! Oh, wawa. Ay, bebe, bebe. Si ate, si ate. Oh, wawa. Yan, yan, yan. Yan. Dandahan lang, dandahan. Yan. Dumididi po sila. Gutom po na gutom.
Kaya po, pag pumapasok po kami sa Lunes, papasok ng anak ko. Mapasok din po ako. Kailangan po sa madaling araw, sa umaga, pagpuyatan po talaga namin to. Upang mabuhay lang. Tingnan po, yan. Hindi niya po anak yan. Yan, mahal niya yan. Didilaan niya yung mga mata niyan. Yan, oh. Mahal na mahal niya yan. Yung isa yung anak. Ito yung, yan, yan. Oh, yan na sila, oh. Ayan pa isa, oh. Yan mo, nakapikit pa yung mga mata. Wawa naman sila. Patiyain mo, anak ko. Tiyaya yan. Ay, wawa. Mga baby na to. Tapon lang nila yung hayop. Walang, may tao talagang hindi mapagmahal sa hayop. Yan. Nag-aalaga sila na kunwari nag-aalaga lang. Pero hindi sila marunong magmahal. Kami, kahit na nung itapon na pusa yan, kakayanin namin para lang mabuhay sila. Lagyan mo pa, anak. Dagdagan mo, anak. Dagdagan. Kulang pa yan, kulang. Dandahan sa ano. Beo, nganga boy, nganga. Wawa naman ang baby. Oh.
Hello na?
Hindi, hindi. Hindi lang natatapat. Huwag mo sakalin ka, ano.
Meng!
Okay na, yaman mo na, oh. Eh, ano, mamaya, mapanis, maano yan. Yan na po. Ayan. Ganun pagmamahal ng pusa namin na yan. Yan, oh, dumididi din yan. Yan. Malaki na po yan, pero dumididi pa rin, oh. Pinapainom po ng anak ko ng gatas din yan. Hanggang dito na lang po ang aming video. Salamat po sa inyong panonood, pagsuporta sa YouTube channel ko, sa Kanong Tisoy. Paki-click nyo po ako, paki-follow, notification bell po, subscribe nyo ako para lagi kayong updated sa mga bagong upload kong video. Salamat po, mabuhay kayo.